Ay, ito guys, ay start na naman yung ating uh, fifty up road bike category. Ayan na, uh, abangan naman natin kung sino ang pupwesto dito. Andiyan si uh, Kuya Rodman, si uh, Junbert Dacuno, ay sa Sculpture, sa Sir Alex ano. Ayan, abangan natin guys. Uh, ito naman, uh, ba, panibagong Sabado na naman tayo dito sa may M C C Bulacan. Yung panibagong vlog. Good morning sa mga idol. Ayan na, marami na naman tayo rito. Ah, start na yung ano, ang fifty up road bike natin. Abangan natin mamaya kung sino na ang pupwesto dito. Andyan si Calvo ng Excellent Noodles. At uh, marami pang iba. Yung mga malalakas dyan, idol. Yung mga idol dyan. Ito, uh, fifteen laps. fifteen laps ang natitira mga idol. Andito lang sa likod yung mga malalakas. fourteen laps. Ayan na, parating na yung ano natin mga idol ha. Ito, mayroon nga gusto nga umano si Dakuno. Chuk chuk. Ayun oh. Dakuno, parang gusto nga lumabas ng maaga. Uh, thirteen laps ang natitira, thirteen laps para sa mga ano natin. Ito yung ano natin, no. Uh, Idol Warren, nasa likuran lang. Ayan. Ito, Dakuno pa rin nagdadala ng uh, peloton. Rodman. Ayan si Idol uh, Warren, nasa likuran lang. Ito, mahaba yung peloton natin mga idol, mahaba. Ito yung peloton natin, buo pa rin guys. Ah, wala pa may uh, gusto mag-breakaway. Dinadala ni ano, uh, Sir Alex ah, ng Excellent Noodles. Ay, mayroon pa nagkikwentuhan sa likuran. <laughs> Iba talaga, parang hindi pa napapagod itong mga to. Ah. Ito, dinadala pa rin ng Excellent Noodles. Pangalawa si uh, Kuya Rodman. Sir Alex sumahabol. Ayan. Ito sa likod na yung mga nag-iensayo yung mga dyan. Ah, wala pa rin na uh, breakaway mga idol sa fifty up road bike. Ito, mayroon nang gusto mag-breakaway.
Makakalayo kaya? Ito naman humahabol ang peloton natin mga idol. Ito uh, dinadala ni uh, Boss Warren, ni Idol Warren. Na sinusundan ni Kuya Rodman. Ito naman yung peloton. Ayun, makakalayo na kaya ang uh, first group. Ayun, magbabanata na. Ito, mayroon na si Carl. Ito, humahabol si Kuya Rodman at saka si Boss Warren. Ito naman yung peloton. Ayan. Ito, ah, uh, excellent, Rodman, Warren. Hindi ko kilala ito yung isa. Ito yung apat yung breakaway natin. Ito naman yung peloton natin humahabol. Ayan, ang haba ng peloton natin mga idol. Humahabol sa apat na breakaway. Ito, ah, uh, humahabol yung ano, uh, peloton sa apat na breakaway. Malapit lang. Isa ito, humahabol. Ito naman yung peloton. Ito si Idol Dakuno. Ayun. Kuya Joel. Ayan, ah, uh, maabutan kaya nila yung uh, apat nating breakaway. Ito, ah, nagka, nagkabutan yung uh, peloton natin mga idol. Buo pa rin yung peloton natin sa last uh, three laps ano. Ito. Ito, mayroong gustong uh, tumakas sa last two laps. Isang excellent noodles. Uy, si Idol. Yun oh. Si Idol. Ito, mahabol itong uh, tin, uh, peloton. Last two laps ang natitira. Last two laps.
Ito guys, last laps na.
Last lap.
Ito, sino kaya ang uh, pupwesto rito mamaya sa fifty up road bike natin guys. Abangan natin yan sa may finish line. Last laps para sa mga fifty up road bike. Dito, yung, dito yan magkakatalo. Yan, dito yung magkakatalo guys. Ito guys, sino kaya ang pupwesto? Ang unang umangat, ang siya ang panalo. Warren. Umangat. Hmm, Camillo. Si Alex. Ayan. Ayan, tapos na rin yung ano natin guys. Ito yung mga idol natin, no. Ayan, tapos na yung fifty up road bike natin. Ayun, no.